Kapag lumalabo ang mata ng mga bata, madalas sinisisi ng mga magulang sa gadgets. Pero totoo bang dahil sa kaka-computer o cellphone yan? Ayon sa isang eksperto, maraming posibleng dahilan kaya lumalabo ang mata ng mga chikiting.
Nasisisi yung gadget because ngayon, ang most common na hawak ng mga bata is yung gadget. Hindi na libro. It's not really the gadget. It's the distance nung uh, gawain nung bata. What if, kunwari, hindi naman gadget yung hawak ng bata? What if bookworm siya, mahilig siya magbasa? That will also cause paghaba ng mata ng bata.
Ayon sa Philippine Eye Disease Study noong twenty eighteen, siyam na porsyento ng mga nasa kindergarten ang nakararanas ng visual impairment. Dumodoble yan sa sixteen percent pagdating ng high school. Mahalaga raw na maagang mapatignan ang bata kapag nagsisimula ng lumabo ang mata nila. Simple lang ang proseso ng pagsuri sa mata ng bata. Sisimulan yan sa interview kasama ng magulang para malaman ang history at habits ng pasyente. Sunod naman siyang sasalang sa reading test at eye check-up. Maraming bata ang takot pa rito kaya may technique si Doc para tiyak na komportable sila.
Mas comfortable sila ng parang teacher-student, no? So, pagka nagbabasa, parang, oh, very good. Ano, parang inaano ko sila na parang student sila, teacher ako, kasi they, they are more familiar with that environment, especially pag school age.
Siyempre, ang pinakahuli sa lahat, salamin-salamin. Pili time na ng style ng frame na bet ni Bagets. Paalala lang ni Doc, huwag biglain ang mga chikiting sa pagpapasuot ng salamin.
Mas madali silang mako-convince once na makita nila yung difference ng labo without glasses versus sa linaw with glasses.
Para naman sa mga batang hindi nakararanas ng paglabo ng mata, maiging agapan na ito ngayon pa lang. Isang araw sa makakatulong dyan ang exposure sa natural sunlight.
Sun exposure with physical activity would make yung eyes natin less yung paghaba or yung less yung uh, paglaki ng axial length. So it will help with the progression ng grado ng bata.
Tandaan, hindi lang pangmatanda ang pagsusuot ng salamin. Kaya naman ingatan ang mga mata ng ating mga chikiting para hindi nila ito kailanganin.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.